Hey guys, napaaga akong gumising dahil sa sobrang init. So magsuklay muna tayo guys, para naman presentable tayo. Charot. So ayan guys, gusto ko pa sanang matulog ulit pero grabe talaga yung init guys. Hindi ko na ma-carry yung init. El Nino na talaga. Tingnan nyo naman sa labas guys, three P M na. Pero grabe yung init, parang twelve noon pa rin. eight A M to nine P M yung init talaga hindi na normal. Kaya ayan tuloy guys, napaisip tuloy ako kung anong gagawin ko dahil nabobored ako. Gusto ko sanang kumain ng masarap. Hmm, ano kayang kakainin ko? Ah, alam ko na guys. Mag-take out na lang ako, no?
A few moments later.
So ito guys, ito na yung order namin guys. Coke float, spaghetti at burger stick kay partner. So yan, sulit na sulit guys no, yung mix and match ng Jollibee promo nila. Talagang nakapas, napakasulit kasi nga ano, may Coke float ka pa, may tuna pie ka pa, or burger stick pa ka pa. Depende sa inyo kung anong ano yung partner na gusto nyo. Si partner gusto niya may kanin talaga, kaya tumaba siya. Sa mga may trabaho dyan, deserve nyo naman na kumain ng masarap, di ba? Kasi marami nagsasabi, huwag kayong puro gasto. Kasi hindi kayo nakapag-savings niyan. Depende naman yan sa tao eh. Kasi tayo, meron tayong tinatawag na budgeting. May budget tayo para sa billing, sa mga needs. Ako talaga guys, mahilig talaga ako sa pagkain. Hindi ako masyadong mahilig sa material na bagay. Gusto ko pagkain lang, pero nahihirapan ako guys. Hindi ako tumaba eh. Mahilig sa pagkain, pero hindi naman tumaba. Pagka. So, sa mga hindi pa kumain dyan, mag-snack, mag-snack muna tayo. Sa inyo pala yung unang subo. Sa ano guys, yung ano, spaghetti, masarap siya pag paminsan-minsan lang. Pero pag dinadalas-dalas mo parati mong kinakain, nakakaumay din. Pero sa mga bata talagang mahilig sila sa spaghetti, no? Fried chicken, spaghetti, hotdog, mga ganun. Siyempre naman tayo, mahilig din man tayo kahit matanda tayo. Kasi si Jollibee, masarap talaga yung spaghetti ni Jollibee. Kaya nga Jollibee bidang saya, di ba? Kasi lahat na kumakain dun ay nasasayahan. Ano ka ba? Ano ka naman, Mary Ann? So, tinikman ko yung burger stick ni partner kasi ano, gusto ko rin tumikim. <laughs> Wala lang. Trip ko lang. Coke float, guys. Masarap yung Coke float, lalo na sa panahon ngayon. So, si partner pala guys, oh, nahihiya na siyang humarap sa camera kasi matagal na daw kami hindi nakapag-vlog. Kaya nahihiya na siya.
So, after ko pala nito guys, maghuhugas na naman ako ng pinggan. Grabe yung trabaho sa bahay pag walang day off. Mag-ano talaga, lahat ng trabaho tambak. So, ayan guys, hugas muna tayo ng pinggan. Kasi yung pinggan namin kanina to, hindi na ko hinugasan kasi natulog muna ako. Dahil yung mata ko ay sobrang anghang na. Hindi ko na kinikere yung ano ko, yung duka guys. Grabe na jud ka duka. Sa tinuod lang. Kanang panggabi bitaw kanya twelve hours. Sus, di na jud madag smile oy, nag uli nimo haggard haggard na jud imong naong, napay mata nga nang hubag. Oh my God. Sus, di na jud maklaro ang ato ang beauty diri dapita. So hugas-hugas ag tag ginagmay guys no, kay wala man tay tig tighugas, tiglungag. Kaya kayo dyan, sa mga hindi pa nakapag-asawa, huwag muna kayo mag-asawa ng maaga guys. Kasi ako hindi naman ako maagang nag-asawa. Saktong-sakto lang yung edad ko, twenty-five years old. Yung mga D C, huwag muna kayong pumasok ha. Sobrang mahal ang bigas ngayon. Charot, depende yan sa inyo. Like nyo yan eh, di ba? Choice niyo yan eh. Advice lang, ganun lang. So, ayan guys, tatapusin ko muna yung trabaho ko dito. Kayo naman dyan, tapusin nyo rin yung trabaho nyo. Charot. So, ayan guys, bumili pala ng itlog si partner sa Carbon kasi sobrang mura talaga doon. Nakapag-save kami kasi kami pag doon sa kami sa Carbon nag ano, namili. Sobrang mura lang talaga doon. Depende kasi sa ano din sa kalakihin niya. Cute ng ano ko, lalagyan ng itlog guys, no? Meron din tayong alugbati guys para sa ating sinabawang isda. Magsabaw tag isda karong hapon guys. Kaya namimiss ko nang kumain ng sinabawan guys, na kami talaga yung nagluto kasi palagi lang kami kumakain sa labas kasi nga walang time. Si partner nag-work, work, ako nag-work. So ito na yung mga ingredients natin guys. Alugbati, tomato, sili, sibuyas, at ito naman yung isda natin guys. So ayan guys, tapos na. Pero na-overcook ni partner, okay lang naman guys kasi sabaw lang lang yung importante, di ba? So maghahapunan naman tayo. Kain naman tayo ulit guys. Mga hindi pa kumakain ng hapunan dyan, kain tayo. Sobrang sarap ng sinabawang isda guys, lalo na pag may ano, kamatis.
Sa mga mahilig dyan ng tomato, ali, ali na mo. Charot. Pasensya nyo na guys ha, mix yung ano natin guys kasi gusto ko sana magbisaya pero meron din namang mga Tagalog na nanonood ng video ko kahit hindi pa tayo money, di ba? Kain muna ako guys. Salamat sa panonood ng video ko. Sana hindi kayo magsasawa. Bye-bye!